SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado, mga balitang
Update sa fight announcement ni Casimero at Inoue at Jerwin Ancajas versus Takuma Inoue. Pag-usapan natin yan, mga ka-Flash. Pero bago ang lahat, huwag kakalimutang i-like, mag-subscribe at hit ang notification bell para updated ka sa mga bidyong katulad nito. So ilang araw na lang nga po, mga ka-Flash, at magaganap na ang laban na inaasam-asam ng ating pambato na si Jerwin Pretty Boy Ancajas versus Takuma Inoue para sa WBA World Bantamweight na titulo na gaganapin sa February 24 sa bansang Japan. Sa ngayon nga po, mga ka-Flash, ay dumating na si Jerwin Ancajas sa bansang Japan na dito sa pagdating ni Ancajas sa Japan ay agad-agad nga po itong sinugod ng mga Japanese reporter upang mapanayam kung ano nga ba ang plano nito sa laban versus Takuma Inoue na kapatid ni Naoya the Monster Inoue. Na ang sagot nga po dito, mga ka-Flash, ni Jerwin Ancajas na kukunin nga ron niya at aagawin ang hawak na titulo ni Takuma Inoue na WBA at mas magandang araw na matalo nito si Inoue sa pamamagitan ng isang knockout. Kayo, mga ka-Flash, kaya bang talunin ni Ancajas si Takuma Inoue at maiuwi ang WBA na titulo? Comment nyo na yan sa comment section sa ibaba. Habang sa kabilang balita naman nga po, mga ka-Flash, nagbigay nga po ng pinakabagong update ang Team Casimero patungkol sa susunod na laban ni former 3 Division World Champion Angas ng Pinas General Quadro Alas Casimero, na ayon dito sa kapatid ni General Casimero na si Coach Jason Casimero ay posibleng si Inoue na ang mag-aanunsyo sa laban ni Casimero sa kadahilan ng magkasabay nga po ang petsang ibinigay sa kanila para sa official announcement. Kaya kung ganito nga po, mga ka-Flash, na magkasabay ang official announcement ng laban ni Casimero at Inoue ay malaki nga po talaga ang posibilidad na magkasabay ang laban ni Casimero at Inoue o undercard ang laban ni Casimero na ang petsa ng laban ay sa May 6, 2024 sa Tokyo Dome sa Japan. Dagdag pa nga po dito sa live ni Jason Casimero kasama si Mark Alesna ng Treasure Boxing Promotion ay pumasok nga po ang posibleng dadagdag na trainer ni Casimero na si Doc J na sobrang galit na galit na ito nga po ay patungkol sa potential fight ng kanyang bata na si Araneta na isang title shot na nadamay pa dito si Sean Gibbons na tinawag niyang puting itlog na agad-agad naman itong pinuna ni Silver Voice TV.
Si Inoue mag-announce.
Ito na lang.
Mag-announce na ba sila Naoya Inoue, bro?
Oo, lapit na yun sila mag-announce. Mag-announce na yata eh.
Hindi.
Malapit na nga pala yan.
Kung mag-announce na sila, di masabay yung sa atin.
Kaya mas gusto niya ba lumaban si Sonny Edwards kaysa kay CP? Ano ba siya, Pinoy siya or gusto niya yung puting itlog gusto niya?
Isigaw mo pa!
Uy, uy, bago ka pumasok dun sa boxing ba, matuto ka muna mag-jab. Putang ina, wala ka namang alam sa boxing, ano ba?
So yan lang para sa ating balitang boxing. Ano ba ang masasabi nyo tungkol dito? Para sa inyong komento at reaksyon ay komento nyo na sa baba. Hanggang sa muli, ito ang The SportsFlash TV!
SportsFlash TV na may dating. Ito ay lagi kang panalo, bakbakan na sigurado. Mga balitang boxing, ito laging bago. Balitang boxing, laban na kasado. Di papahuli pagdating sa bakbakan. Mga pambato na patuloy ang laban. Sasaliksikin ang bawat babalita. Talagang diin, bawal ang mahina. Sa loob ng ring, merong pambihira. Mga kamao na nagiging bida.